Kahit nagpapagaling sa kanyang ankle injury ay pinatunayan pa rin ni Filipina skateboarder Margielyn Didal ang kanyang husay. Kamakailan lang ay isa siya sa mga nakapag-uwi ng medalya sa katatapos lang na First Southeast Asia Street Skateboarding Competition. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Hindi pa man tuluyang gumagaling sa kanyang natamong ankle injury, nagbalik aksyon na ang Filipina skateboarder na si Margielyn Didal. Nitong nakaraang linggo lamang ng masungkit ni Didal ang bronze medal sa women's category ng First Southeast Asia Street Skateboarding Competition na ginanap sa Baler Aurora. Bago ito, matatandaan na nakalahok pa si Didal sa Hangzhou Asian Games noong nakaraang taon kung saan siya nabigong depensahan ang kanyang gintong medalya. Sa panayam ng P T V Sports sa twenty-four-year-old Tokyo Olympian kamakailan, aminado siya na hindi pa siya fully recovered sa kanyang injury.
I mean, still getting there pero nakaka-skate na ulit. Ayun, more than a year na din kasi nag-ano na, uh, more confidence na din sa pag-ride ng board pero still had uh, have a lot of limitation sa movement ng paa.
Sa kabila ng kanyang iniinda, hindi pa rin tumitigil si Didal sa pagsali sa mga ranking competitions upang subukang makapasok sa Paris Olympics.
Um, that being said, uh, we're still getting there. Kaya we're still on training and tinatry po namin na mag-compete.
May mensahe naman si Didal sa mga patuloy na sumusuporta hindi lamang sa kanya kundi maging sa buong Philippine skateboarding team.
This is Margielyn Didal, skateboarding, Skate Pilipinas, and maraming salamat sa sumusuporta and walang sawang pagmamahal and support sa amin, especially sa akin. And oh, patuloy lang.
Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.